Ayan, nakakain din si Kurimot. Pagdating ko, inagaw niya itong plastic bag kasi yung paper bag na pinaglagyan ko ng pagkain nila. Uh, siguro gutom na gutom na. Ayan, Malo, ito yung sa'yo anak ko. Kumain ka na. Ayan yung nanay ni Motmot, si Malo. Ayan, ayan si Kurimot na matakaw. So ito lang yung binili kong pagkain nila ngayon. Ayan. Uh, nabawasan ng isa kasi uh, yan yung kinakain nila. Tapos ito, four hundred grams. Ito yung binibili ko kasi yung buhok ni Malo naglalagas. For hair and skin kasi ito. <coughs> Bali, yung four hundred grams, three hundred ten. So, dinalawa ko na para hindi ako pabalik-balik. Malapit lang naman yung S M sa amin. Wala mang five minutes walk lang. Pero, dinalawa ko na kasi busy ako lagi. So, ito, yan, iba-ibang flavor yung binili ko kasi, uh, ano, uh, para di sila magsawa ba. So, ito yung binibili ko guys. Yan. Yan yung mga kinakain nila. Two, uh, two sachet every meal. So, yan yung price oh. Yan. Oh, ito naman, yan ang price niya. Oh, four hundred ano, grams lang yan. Ayan, si Kurimot malapit nang matapos kumain. Itong si Malo kasi may pagka maarte sa pagkain yan. Ayan kanya, hindi pa niya binabawasan. Ayan, so ang gagawin ko, itatransfer ko yan dito. Bubuksan ko na yan pareho kasi para ano na lang, mabilis na lang ano. Siguro gutom tong isang pusa oh. Ah, lakas niyang kumain. Yan. Yan, magastos tong mga pusa na to pero okay lang kasi nakakaaliw naman sila. Okay guys, thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone. O, kain ka na, Malo. Kainin mo na yung pagkain mo, Malo. Ayan. Eat na, Malo. Oh. Yan, ayaw niya. Okay.